Hi, mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again. And for today's video, tayo magko-Korean makeup. Ayan, nakita niyo naman na very fresh, very Korean ang ating makeup, lalo na yung mata, 'di ba? And ang pinaka-exciting dito is puros Korean makeup lang din ang gagamitin natin to achieve this Korean look, okay? So, if interested ka sa Korean makeup na to, then just keep on watching. Okay, mag-start muna tayo sa lips kasi sobrang dry ng lips ko ngayon. So, I'll be using this one from Dasique. This is their This is their <laughs> lip balm. Parang lip balm nila. Lip treatment. Ayan. Sobrang gusto ko to. Ang shade nito is number thirteen. Since Korean siya, hindi ko siya mabasa. Pero number thirteen yung nakalagay. So, feeling ko, yun yung kanyang shade. So, ito, kahit siya lang or topper mo siya, sobrang ganda ng shade na to, mga sis. Pero hindi pa to yung pinaka-lip combo natin, ha. Maglalagay lang ako para hindi maputla and also para ma-hydrate yung lips natin. Ayan. Ayan siya. Next, syempre, dapat hydrated din ang ating skin or yung base natin. So, I'll be using this one. It's from Dalba. This is their first spray serum, hydrated and radiant skin ka daw pag ginamit mo to. And yes, totoo yun. Kasi ilang beses ko na siyang nagamit kapag feeling ko sobrang tuyot ng pagmumukha ko or ng balat ko sa mukha. Sa mukha. <laughs> Ito talaga yung ginagamit ko, mga sis. Sobrang hydrating niya and maganda din siyang parang skin prep mo bago ka mag-base. Ayun, ganyan siya. Oh. Diba? Sobrang hydrated. Sorry naman sa mga chismis ko. Wala na tayong magagawa dyan. Kundi, antayin natin silang maglaho. Alam mo yun, matapos ang renta nila sa mukha mo. <laughs> Mukha ko pala. Next naman is for the base. Ayan, ang gagamitin ko is si TIRTIR. Diba Korean product to? <laughs> This is their TIRTIR Mask Fit All Cover Cushion. I'm in the shade twenty-three N, mga sis. And ayan, may mini ako. Meron akong maliit pa isa dito. Tapos meron pa akong isa na pinasabay ko doon sa friend ko nung nag-Korea sila. Hindi ko pa siya nakuha until now. But yeah, this is our base. Actually, nasasad nga ako kasi wala tayong concealer. So, ano bang, comment nga din kayo dyan kung anong magandang Korean ano, brand na concealer. Wala ako dito, yung nakakaloka. Parang ubos na to. Mga sis, parang ubos na siya. <laughs> Ubos na to. Wait, kunin ko lang yung bago. Ayan. Ito yung bago, mga sis. Buksan na natin kasi wala akong magamit ngayon. So, ayan. A S M R. <laughs> Wala masyadong tunog. Tapos, ayan. Ayan. Ito yung variant na bet ko sa TIRTIR Cushion. Ito yung pinaka-favorite ko. Kasi yung finish niya is perfection. Nasa gitna ng dewy and ng matte. Tapos, very long wearing din siya. Hindi siya nag-move kung saan-saan. Tapos, Ang ganda ng coverage niya. Tingnan. Diba? Minimal na lang na pag-conceal. Ito, tingnan niya, oh. O, diba? That's why I love it so much. Sana ma-achieve ko yung Korean, Korean M, no? Feeling ko ang hirap kasi niya sa bandang part ng mata. Parang very simple yung eye makeup nila. Pero pag ginagawa mo na, lalo na yung mga aegyosal, aegyosal, parang nahirapan ako. Ang pangit tignan sa akin. So, sana ma-achieve natin today. Kasi kung hindi, hindi yun na ako <laughs> napapanood now. <laughs> So, ayan. Tingnan nyo, oh. Ang galing, no? Ayan. Yung ibang variant kasi, alam mo yung parang sobrang dewy, nagalaw siya. Ito hindi. Tamang-tama lang siya. Ayan. Ito yung meron. Look. Ganda na, diba? Kasi ito yung wala. So, ito talaga yung pinaka-bet ko. Yun nga lang, parang ang bilis nito maubos kasi ubos na yung isa, diba? So, mas perfect ata talaga kung malaki na yung bibilhin ko. Buti na lang may isa pa ako nandun sa friend ko. Pero next time, bili tayo ulit pag nasa Japan. Kasi mas mura sa Japan. Or malay nyo, mag-Korea, di ba? Ayan. Super nice. Hmm. Di ba, onti na lang yung concealer na gagamitin mo. And since wala tayong concealer, balikan ko kayo mamaya, okay? Kasi gigamit na lang ako ng ibang concealer. Wala kasi akong Korean na concealer. Korea. Mga sis, tignan yung ginawa ko. Parang nilayer ko na lang siya ng ulit ng isa pang cushion. Ayun o. Ito yung meron, ito yung wala. So, hindi na lang ako magko-concealer. Ito na. Ililayer ko na lang siya ng isa pa doon sa mga parts na kailangan. Para talagang all Korean makeup tayo. Since ang mga Korean naman talaga, ang base nila very light lang din, di ba? Yan o. Nako-cover up naman itong cushion. Kasi nga grabe din yung coverage nito talaga. Ayan. Carry, no? Love, love this. Now, next for the eyeshadow, mga sis, I'll be using this one. Ito yung parang si Roman din. And lang. <laughs> And by Romand. Ayan. So, siya yung gagamitin natin. Ito yung nabili ko sa Japan din. Bugs. Kasi ganyan yung mga pegs talaga nila, di ba? Very subtle, very pabebe lang yung eye makeup. Pero parang, mm, sana ma-achieve ko yung aegyosal, ha? Maglalagay lang muna ako ng concealer dito sa crease ko para meron tayong pinaka-base talaga para kumapit ng bongga yung mga product. Ayan. Okay, so now let's use the lightest shade as our transition shade. All over your lid to. Ayan. Sus, hindi ako perfect mag-eyeshadow, ah.
Ayan. Like that. Then, let's use yung second na shade. Ayan. Start tayo dito sa lash line muna. Ayan. Then, pataasin lang natin. Like so. Then, yung darkest shade, this one. Same brush pa rin. Ito sa outer part na lang. Ganun. Ayan. Tapos, medyo i-ganyan natin. Ganyan. Parang hindi yata Korean to. Wait lang. Pasobra tayo. Bawasan natin. Kuha ka lang ng fluffy brush na malinis. Para mabawasan siya. Ayan. Then, let's put some shimmers dito sa gitna. Ayan. There you go. Ayan. Then now, ito na yung feeling ko mahirap. Kailangan ko i-blend maigi to. Tapos I have pala dito yung Biba, ang tawag dito, Biba Last Contour Pen Eyeliner and Biba Last Powder Pencil. Ito yung parang mas madaling mag-aegyusal. Nabili ko din to sa Japan and Korean brand pala to. So, gaganyan ka. Tama ba? Oh, sana tama magawa ko. Ganyan. Tama ba? Like that. Ayan. And then, itong pen, dito. Sa ilalim. Parang ganyan. Like that. Ganyan. <laughs> Oh, parang meron na, di ba? Mahirap lang siya, no? Kinakabahan ako, ba't ganun? <laughs> Tapos, iset natin ito, yung cream na nilagay ko kanina.
Then, kuha tayo ng ganito. Kunin natin tong darker shade. Ayan. Woo! Parang ganyan kasi yung nakikita ko. Tama ba ang ginagawa ko? And then, nalagyan natin ng shimmer onto dito sa gitna. Woo! Feeling ko na-achieve ko siya. Achieve ko ba? <laughs> Wait lang, para mas wala kayo eye bags dito compare dito. So, ano, dadagdagan ko ba? Ang hirap pala nito. Nakaka-stress. Ba't yung iba ang galing gumawa? Paano kung hindi naman talaga pantay yung eye bags mo? Ayan. Feeling ko okay na to. <laughs> Ano sa'yo? Ano sa inyo? Ano na sa'yo? <laughs> Wait lang. Hindi ganun kalinis pero pwede na. Feeling ko pwede na. Huwag niyo ako i-judge. Okay, next. Mamaya na ulit natin i-touch up yung eye makeup natin kasi maglalagay pa naman tayo ng powder and blush. So, blush muna tayo. I'll be using si Fwee. Two shades yung gagamitin ko. This one is in the shade M V zero three. And then the other one is in the shade, anong shade to? Skirt. Ay, ba't ganon? Ah, kasi siguro sa Japan ko siya binili. M V zero three yung shade na to. Ayan. Ito, skirt yung shade. Pero sa Fwee din naman siya. Anyways, so mag-start muna tayo dito sa blush na to. Dito. Parang ano lang tayo, yung kay Jennie na blush placement ulit. Then, let's blend it. Ayan. Blend, blend, blend. Blend, blend, blend. Ayan. Talagang mataas siya kasi ganun yung blaze, ganun yung blush placement ngayon na uso. Yung nandyan mismo. Ayan. Parang ito yung base na blush natin. Ito yung base niya. Like that. Next, gagamitin ko na to, yung mas brighter shade. Dito lang. Ganyan lang mga sis. Tapos, blend natin pataas.
So fresh lang, oh. Jenny na ba? Jenny. Then, okay na yung ganyang blush for the cream. Then, papatungan ko siya nito, yung Romand na Better Than Chic na blush in the shade N zero two. Ayan. Dito. Ayan. Super freshness, diba? Ganyan lang kasi yung sa mga Korean. Very subtle lang yung blush. Hindi O A, fresh-freshan lang sila. Pwede sila na. <laughs> So, ayan, ganyan. For the cream contour, I'll be using itong si Peripera na tawag nila dito is V-Shading Blending Stick. Um, gray, grayish cool yung sa nose ko. Then, si, ang tawag dito, zero two deep brown naman yung pang parang bronzer ko lang. Onti lang para, alam mo yun, magkaroon ng onting hulma kasi hindi naman kasing payat ng mga Korean yung mukha ko, yung mukha ko. Ayan, ganyan lang. Ganyan. Then, for the nose, itong grayish brown. Sobrang dali lang nito gamitin. Like, ganyan. Ganyan lang mga sis. Tapos may brush na siyang kasama. Ewan ko na lang kung hindi mo pa magagawa to. Like that. So, ang tangos na ng ilong ko. Ganun-ganun lang siya. Then, for this one, blend lang natin ito. Para lang magkaroon ng onting hulma at matago ng onte ang ating katabaan. Rar. Ayan o, di ba? Next for the lips, I will use this one, Lily by Red. This is in the shade, anong shade nga ba ulit? fourteen. Ayan. So, siya muna ilalagay natin. Ganyan. Like that. Bush. Then, lalagay natin tong lip balm ulit ni Dasique. Kasi, kailangan very plump, fresh ang labi natin. Sorry. Ganyan. Ah, perfect. Mm. So, ayan mga sis, parang feeling ko may kulang pa eh, no? Yung powder pala, yung Hourglass ginamit ko. Kasi wala pala akong powder na pang Korean. But anyways, kumuha ko na itong Bare and Bliss, mga sis. Kuha lang ako ng onting shimmer pa. Kasi Korean brand din pala to. Para nga, kasi nakalagay dito Korean eh. <laughs> Like that. Uy, medyo umaano na. Kuha ko nitong onting matte.
Ay, sorry. Parang ano na talaga. Korean na ako. Hmm. Pwede, no? Hmm. Ayan. Perfection na siya. So, this is our final look. This is our simple Korean makeup. Feeling ko naman semi na-achieve ko siya. More practice pa. So, ayan nga yung sinasabi ko sa inyo mga sis. Kailangan talaga mag-practice lang kayo na mag-practice. Like, syempre sa kilay, sa eyeliner, sa paglagay ng mga lashes, ganyan-ganyan. So, ayan. Ang saya. Ang freshness lang talaga kapag Korean makeup yung na-achieve mo, diba? So, comment kayo dyan mga sis kung anong concealer and powder na magandang Korean brand ha. Kasi wala pa akong nagagamit sa kanila. Yun yung parang kulang ko talaga. Okay, so ayun lang. I hope nagustuhan niyo itong video na to. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. Bye!